For today's video guys, no, uh, awareness lang. Itong video guys, awareness ko lang po sa mga katulad kong content creator na monetize na sa ads on Reels at saka is in, in stream ads. So, ayoko lang pong magaya or matulad kayo sa akin na, na uh, nagkaroon ako ng unoriginal content sa aking mga sariling video. So, ang tanong, bakit nga ba ako nagkaroon ng unoriginal content sa sarili kong video? Sarili ko naman lahat ang mga ina-upload ko sa aking mga Reels video. So, ganito yun guys. One day, uh, gumawa ako ng, ng random uh, pictures or video na ini-upload ko sa aking Reels, no? Uh, limang pictures po yun na rinandom ko. Tapos, ginawa ko siyang Reels. Uh, tsaka, kumuha ako ng background music sa aking uh, library sa Facebook. So, although, uh, invited naman po ako sa aking music license. Na, mayroon po akong music license po. So, pwede akong gumamit. Pwede naman po akong gumamit ng music. So, yun ang ginawa ko guys. Ginamit ko ang background music at saka nag-random uh, pictures ako. So, pagka-upload ko pa lang yun guys, so nakatanggap ako kaagad ng, or nakita ko mismo, do, na, nakita ko doon sa aking monetization na nagkaroon ako ng unoriginal content. So, yun ang naging dahilan. No, naging dahilan, unang naging dahilan sa aking pagkakaroon ng unoriginal content. Ang pangalawa guys, ito yung matindi, no, na hindi ko siya makita-kita ng ilang beses kong nireview ang aking video. Yun ay guys, nag-upload po ako, nakapag-upload po ako ng video, tatlong video po yun guys, na nagka-doble siya. Nagka-doble siya, yes guys, nagka-doble siya ng upload ko. At kahit na five second lang yun guys, five to ten second lang po ang video na yun na aking na-upload. Uh, before, matagal na yun siya na na-upload ko no guys. So, ako kasi yung taong nagsisave ng mga video sa aking phone. At uh, uh, yun nga, dahil sa kadahilanan nakita ko na siya doon sa aking gallery. At yun, ina-upload ko na siya. At hindi ko na guys namalayan or hindi ko chinek na Na nai-upload ko na pa siya, nai-uploaded ko na pala siya before. Ayun. So, ayun ang naging dahilan guys. So, yung tatlong video pala yun guys, ay uh, hindi ko na alala na na-upload ko na pala siya, no? Tsaka, nilagyan ko pa siya yung, alam nyo guys, ako yung mahilig na, mahilig kasi ako yung, uh, yung iano ko siya, yung dudugtungan ko ng another video, yung mga ganon, dudugtungan ko ng, uh, parang templates, ganon ang pagkakaano, pagkakagawa ko ng video niyan. Tapos, nasali yung, yung five seconds and ten seconds lang na video guys. So, ayun, na doble-doble na siya, tatlong video. So, yun ang naging cause kung bakit ako nagkaroon ng unoriginal content. So, guys, awareness lang sa mga tunay kong content creator, ingatan po ninyo ang inyong mga monetizations or mga video na hindi kayo makakapag-upload ng doble-doble. So, make sure po, deleted na po lahat yung i-, i-upload ninyo. So, ingat lang po guys. So, alam naman natin, no, mahirap magkaroon ng, uh, magkaroon ng violation. So, yun lang guys. At uh, mag-ingat po tayo sa ating mga i-upload na ating mga video. So, ayan lang po guys. Thank you for watching.